Radio Mindanao Network, 72 taon ng haligi ng makabuluhang pagbabalita at paglilingkod sa sambayanang Pilipino. Radio Mindanao Network, mas pinatibay ng mahigit.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Nahalad na itong santos nga misa, manglakaw kita uban sa gugma ni Kristo. Alleluia, Alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, Alleluia.
Sa nakalabay sa katakdaw gabi ni inyong nabati ang Santos nga Misa, kananukad live diri sa Holy Rosary Cathedral ning Dakbayan. O kini gatod sa tagsa-tagsa ka panimalay, pinaagis kimanan sa DXDR, Tatak RMN Dipolog. Ang nagmisa karong buntaga mao ang atong talahurong obispo, nga si Most Reverend Severo C. Caermari Dini. Ang atong commander sa Special Image Team, si Lupi Cantorias Jr., King Burha. Sa Master Control, Jingjing Magdayo, kini si Mario Lakay Mingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod gayon, may buntag sa tanan. Studio, take it away.
Tatak RMN DXDR. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ating babasahin ang sulat ni Apostol Juan sa Apokalipsis Kapitulo 22, versikulo 18 hanggang 19. Akong si Juan ay nagbibigay ng babala sa sinumang makarinig sa mga propesiya na nasa aklat na ito. Ang sinumang magdaragdag sa nilalaman ng aklat na ito ay idaragdag ng Diyos sa kaniya ang mga salot na nakasulat dito.
Ang sinumang mag-alis o magbawas ng mga anuman sa mga salita ng aklat ng propesiyang ito ay aalisan ng Diyos ng karapatang makibahagi sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay at sa banal na lungsod na binabanggit dito. Uulitin ko ang talata sa sulat ni Apostol Juan sa Apokalipsis, Apokalipsis 22, versikulo 18 hanggang 19. Sabi ni Juan, uulitin natin, "Ako si Juan ang nagbibigay ng babala. Ang sinumang makarinig sa mga propesiya na nasa aklat na ito, sa sinumang magdaragdag o magdaragdag at magbabawas nito," ibig sabihin, paparusahan ng Diyos ang mga taong ang sinumang magdaragdag o magdagdag at magbawas sa nasulat niya. Malinaw ang sabi ni Apostol Juan dito, mga kapatid at mga magulang. At bakit binasa natin ito sa palatuntunan ngayon, no, sa Liwanag at Mga Sagot Katoliko? Dahil ito ang isa sa mga talata ng Biblia ang ginamit ng mga kapatid nating hindi mga Katoliko na noon mga Katoliko, mga kasamahan natin, pero ngayon humiwalay na. Ito ang isa sa mga talata ng Biblia na ginawa nilang dahilan kung bakit iniwan nila ang simbahang Katoliko. Daw batay sa interpretasyon nila na ako din kagaya noon nang muntik kong iniwan ang pananampalatayang Katoliko, ganon din ang nakaraang pag-iisip ko na, uy, bakit sinabi ito ni Juan na kapag ating tatanggapin ang sinabi niya, lilitaw na, uy, mali pala ang simbahang Katoliko dahil Ang daming mga ginagawa o paniwala ng Katoliko ang hindi na mababasa sa loob ng Biblia. Ibig sabihin, dagdag na ito at ito'y bawal ayon sa sinabi ni Apostol Juan sa mga talatang ito. Yung dagdag bawas, dagdag bawas, bawal sa Biblia. Ganon din sa politika, no? Sa ating eleksyon, no? Eh, sa batas, eh talagang bawal yung dagdag bawas. Sa Biblia, ganun din. Ang dagdag bawas, bawal din. So, ano ang paliwanag sagot Katoliko ni ano ang paliwanag at sagot Katoliko sa interpretasyon na ito, mga kapatid at mga magulang? Okay. Now, sa ating nalaman ngayon sa paliwanag Katoliko, okay, kung unawain natin ng tama ang sinabi ni Apostol Juan, masasabi nating hindi naman ang lahat na dagdag, Hindi lahat na dagdag ang tinukoy niyang bawal, mga kapatid at mga magulang. Dahil kahit na halimbawa sa ating buhay, no, sa mundo, no, sa ating sinasabi nating yung tinawag nating sa economics, for example, okay. Hindi naman sinabi na bawal dagdagan ang ating mga pera o yung bank accounts natin, mga kapatid at mga magulang, hindi naman bawal dagdagan ito. Hindi naman bawal. Oh. So, ang ibig nating sabihin, hindi kasi nauunawaan ng maayos ng mga kapatid nating nagbabasa nito ang mga talatang ito. Dahil yung interpretation o unawa nilang, eh, lahat na dagdag, eh, bawal. Ito daw ang tinukoy ni Apostol Juan. No? Kung ating pag-aralan ito ng maayos o mabuti, mga kapatid at mga magulang, eh hindi naman lahat ng bagay ang tinukoy ni Apostol Juan ang bawal dagdagan. Hindi niya sinabi dito sa mga talatang ito na bawal dagdagan ang ating mga tradisyon na mabubuti. Hindi sinabi niya na bawal dagdagan ang ating mga polisiya o yung mga tinatawag nating mga kapistahan o mga debosyon sa simbahan. Hindi sinabi ni Apostol Juan dito na bawal dagdagan ang mga ito.
Ibig sabihin, ang tinukoy lang ni Apostol Juan na bawal dagdagan, iyon lang ang bawal. Pero hindi niya sinabing bawal dagdagan ang pera natin sa bangko. Hindi niya ibig sabihin na bawal dagdagan ang ating mga kagamitan sa bahay o ating mga kagamitan sa radio station, sa TV stations. Hindi niya tinukoy ang ibang mga bagay na bawal dagdagan. Dahil kung yun ang tamang pag-iisip, wala naman sigurong nakatama sa ating lahat dahil sa totoo lang ang daming mga ginagawa natin na ay talagang dagdag na ito. Halimbawa, ang karunungan natin. Karunungan natin. At yung technology natin, palaging nagdagdag ito, mga kapatid at mga magulang, no? Nag-improve. Okay. So, may mali sa pag-uunawa nila. Kaya nila nasabing bawal ang mga nakikita nilang dagdag sa paniwalang Katoliko, yung mga practices natin. Dahil totoo naman na ang simbahang Katoliko ay very progressive. Eh, katulad halimbawa sa ating pag-elect ng Santo Papa. Eh sa simula, hindi ganito. Dahil diretso lang pinili ni Kristo yung mga apostol at diretso ding pinili niya si Apostol Pedro na maging puno nila o chief. Kung baga, chief justice ng mga apostol, di ba si Apostol Pedro? Oh, diretso, hindi na sa pamamagitan ng conclave. Di ba <laughs> mga kapatid at mga magulang? Pero unawain ba nating mali na, violation o labag na ito dahil nag-update na, nag-improve na o naglago na ang ating sistema sa pagpipili ng Santo Papa? Kahit na yung eleksyon natin sa gobyerno, eh hindi ganito ang eleksyon nila noon. Eh walang ganitong eleksyon sa panahon ng mga apostol sa pagpipili ng mga lideres nila sa estado nila o mga gobyerno nila. Dahil scientifically, may paglago naman sa sistema. Hindi agad unawain natin na kapag lalago ang isang organisasyon o ang isang simbahan, mag-update o lalago ang mga sistema nito, eh unawain ng nalabag ang utos ng Diyos sa Biblia. Dahil hindi naman sinabi ng Biblia na labag ang mga ito.
Di ba? Parang lilitaw kasi kung tama ang unawa nila, eh para bang sinabi nila na faith is opposed to science. Okay? Para bang ginawa nilang hindi magkaibigan o hindi nagkakasundo ang siyensya at ang paniwala. Para bang ganon ang lilitaw kung maging tama ang unawa nila na yung mga tinatawag nating mga sa Tagalog pa, oh, yeah, <laughs> tama. Okay. Sa Bisaya ba? O kalambuan. Oh, yung kalambuan. Ano ba yung kalambuan? Tagalog ba yun o Bisaya? <laughs> Okay, Bisaya. Okay. So, yun, no? Yung development. Sa Daniel chapter 12 verse 4, sinabi ni Daniel na yung knowledge daw shall increase. Oh, yung kaalaman lalago daw. So, ibig sabihin, hindi natin masabing kung ano lang ang nalaman nila noon sa panahon ng mga apostol, letra por letra, eh ganun lang, eh walang pag-update, eh walang pag-improve. Oh, hindi ganon, mga kapatid at mga magulang. Hula po ito na ang kaalaman lalago. Eh ano ba ang kaalaman? Eh ang kaalaman eh dalawa lang ito, no? Tungkol sa mundo o makamundong kaalaman at saka yung tinatawag nating espiritual na kaalaman, eh, tungkol sa ating paniniwala sa Diyos. Yun. Sinabi ni Daniel na lalago daw ito. Eh kapag lalago ang isang paniwala o ang isang technology ba, eh, ang ating reaction din, ang ating mga responses din, eh maglago din ito, mga kapatid at mga magulang. So, yun, ang maling unawa sa Apokalipsis 22:18 hanggang 19, yun ang dahilan ang nagpa-divide sa atin na nating mga Kristiyano na hindi tayo nagkakaisa dahil kapag hindi tama ang ating pag-unawa, eh maaring maging sanhi ito sa pagkawatak-watak sa ating pananampalataya, mga kapatid at mga magulang. Hindi tayo magkakaisa. Kung hindi natin hayaan ang tunay na simbahan ang siyang mag-interpret nito ng yung tinatawag nating definite interpretation, definitive, Yung official, no? Yung mag-interpret tayo sa Biblia privately, no? Hindi tayo susunod sa mga authorities nito, sa kanilang interpretation, eh talagang makaisip tayo ng mali na akala natin yun ang tama. Diba? Nasa Biblia naman ito na May mga iniisip tayo na akala natin tama tayo pero hindi. Ako din, ganun din ako noon, no? Naranasan ko din ng ganon dahil muntik kong hiniwalayan ang simbahang Katoliko nang dahil sa napaniwala ako sa Protestanteng interpretasyon noon sa Biblia. So, uulitin natin. Hindi tinukoy ni Apostol Juan na yung sinabi niyang bawal ang pagdagdag, hindi niya tinukoy na bawal dagdagan ang mga debosyon, hindi niya tinukoy na bawal dagdagan ang batas natin sa gobyerno, hindi niya tinukoy na bawal i-amen ang mga batas ng gobyerno, Hindi niya tinukoy na bawal dagdagan ang ating mga polisiya sa simbahan, at ano-ano pa. Hindi niya tinukoy na bawal dagdagan ang mga pista, ha, sa mga santo. Okay, hindi niya tinukoy ang mga ganyan, mga kapatid at mga magulang. Ang tinukoy ni Apostol Juan na bawal dagdagan sa Apokalipsis, iyong sinulat niya sa Apokalipsis o the Book of Revelation. Ang ibig lang niyang sabihin dito, kung dagdagan natin ang sinulat niya nito sa librong ito o sa aklat na ito, eh ito'y bawal na. So, ibig sabihin, yung tinukoy lang niyang bawal dagdagan, ang bawal nating dagdagan. Hindi niya tinukoy na yung mga debosyon natin, na magaganda, yung pagpista sa mga santo, honoring the saints, hindi ito mali. Ito'y makakristiyanong selebrasyon o mga paggunita. Yung pinarangalan natin ang mga santo, hindi ito bawal, mga kapatid at mga magulang. No? No? Hindi natin sabihin na, ay, wala na ito sa Biblia, idagdag na ito. No? Hindi. Hindi po natin dapat unawain na ang lahat na dagdag ay mali. Dahil kung ang lahat na dagdag ay mali, eh paano ito ma-reconcile kapag babasahin natin ang halimbawa Mateo 18:18 na ang tunay na simbahan o iglesia, eh binigyan ito ng authority sa pagbabawal at pagpapahintulot. Unawain ninyo ang kapangyarihan iyan ng simbahan. Ano daw ang ipagbawal at ipahintulot sa tunay na iglesia o simbahan, ipagbawal at ipahintulot din ito sa langit. Ibig sabihin, magpahintulot ang Diyos sa langit kung anuman ang desisyon o aprobahan ng simbahan dito sa yuta, dito sa lupa, I mean, no? Mga kapatid at mga magulang.
So, yun ang sabi ng Diyos sa kanyang simbahan, anuman ang ipagbawal at ipahintulot ninyo dito sa lupa, ipagbawal at ipahintulot din ito sa langit. Ito ang authority ng tunay na simbahan. Halimbawa, kung magdagdag ang simbahan ng mga polisiya o mag-amend kung ano ang amendahan niya sa mga polisiya sa ating simbahan, iaprobado ito ng langit. Katulad ito halimbawa sa nagawang council ng mga apostol sa Jerusalem. May binago sila, di ba? Hindi ko na lang babanggitin dahil wala na po <laughs> tayong oras na isalaysay sa inyo ang lahat na naging kaganapan sa Council of Jerusalem. Basta kung babasahin natin ang Council of Jerusalem, may binago silang practice. Di ba? Okay. Kung hindi niyo alam, babasahin niyo ang Acts chapter 15 at alamin ninyo kung ano ang binago nila, ha, sa kanilang panahon. Na unawain nating hindi ito labag sa kalooban ng Diyos. No? Unawain itong aprobado ito ng Diyos kung ano ang pasya sa tunay na simbahan. No? Ang Bible canon nga, eh, pasya ito ng simbahan. Na hindi pa ito nagawa ng mga apostol sa kanilang panahon. Halimbawa, yung pagdeklara sa kung ano ang bilang sa mga aklat ng Bagong Tipan, eh, hindi ito nagawa ng mga apostol sa kanilang panahon dahil sa history kasi, ang gumawa nito, eh mga later councils na. Halimbawa, yung Council of Rome, 382, Council of Carthage, 397, Hippo, 393. Mga obispong Katoliko ang nagka-council at nagdeklara. Ha? Kina-canonize nila kung alin lang ang bilang na opisyal sa mga aklat natin sa Bagong Tipan, yung 27 books. Kung babasahin natin sa loob ng Biblia, eh hindi po natin mababasa na nagawa ito ng mga apostol sa kanilang panahon. Yun ang halimbawa sa paglago. Yung pag-update na sa panahon ng mga apostol, hindi pa nila napag-isipan na ideklara kung alin lang ang bilang sa mga aklat ng Bagong Tipan. Sino ang gumawa nito? Later councils na ng mga obispo at tinanggap naman natin. Kayong mga Protestante, tinanggap din ninyo. Di ba? Ibig sabihin, may desisyon ng Katoliko ang tinanggap din ninyo, pero hindi lang lahat. Di ba, <laughs> mga kapatid at mga magulang? Dahil pinipili lang ninyo ang desisyon ng mga council ng Simbahang Katoliko. So, hindi kayo faithful lahat sa lahat ng mga desisyon, deklarasyon ng tunay na simbahan.
So ako, hindi ako gustong maging suwail sa authority ng simbahan. Kaya nga, tinanggap ko lahat kung ano man ang pinagpasyahan ng mga council. Katulad sa kaming eleksyon natin ng bagong Santo Papa, dapat nating tanggapin ito dahil may authority kasi ang simbahan na gagawa nito. Mateo 18:18, anuman ang ipagbawal at ipahintulot ninyo, ipagbawal at ipahintulot din ito sa langit. Sino ang sinabihan nito ng Panginoong Kristo? Siyempre, ang kanyang tunay na iglesia o simbahan. Hindi ang simbahan na tatag lang ng tao, na katulad ko o katulad ng sino man. Yung tatag ni Kristo ang tinukoy nito, na dapat nating tatanggapin anuman ang mga deklarasyon nito. Wala na akong oras, ipagpatuloy natin ito sa susunod na linggo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Tatak RMN.
Radio Mindanao Network, 72 taon ng haligi ng makabuluhang pagbabalita at paglilingkod sa sambayanang Pilipino. Radio Mindanao Network, mas pinatibay ng mahigit.